Ikaw, kain tulog lang. Anong gagawin natin dito mga kababayan? Comment nyo dyan kung ano magandang gagawin, anong desisyon kay ano, Vandam. Ito, after three weeks, umalis po siya three weeks ago. Mabango, maayos. Ngayon, pagbalik niya, ang baho-baho na. Wala daw siyang brief, wala yung mga gamit.
Maawa ka sa akin mga punton. Sana, pabalik ako ah, sa ni Dadarangke. Sana, mga punton. Ah, tanahin, ito ko, tanahin ko sa'yo. Sunod, di na ako tata, di na ako tatakas. Taba ni, taba ni Darangke, di na ako titira. Ako, hindi ako alis. Ako, hindi ako umalis dito. Dito lang ako. Taba ni Darangke. Yeah. Mga punton, mga pan. Tandipin mo ako, mga punton.
Anong mga dala mo dyan sa bag? Patingin.
<laughs> Tabag, dala ko.
Anong karga ng mga bag mo? Baka kung ano-ano. Baka nagbibisyo na to eh.
Ganun ko. Ganun ko. Hindi ako busy. Ito. Pupunta ko dito.
Ha? Yan. Bukod dyan, ano pa mga karga mo? Patingin, gusto kong tignan lahat laman ng bag mo. Ano yan?
Tayo dyan.
Charger. Ito, ano to?
Tayo dyan luma. Hmm.
Tignan ko nga. Charger.
Hmm.
Ito.
Tayo dyan.
Charger din. Saan mo pinagkukuha itong mga to?
Ha? <laughs> Hmm. Hmm. Tayo dyan. Hmm. Hiningi ko.
Sigurado ka hiningi mo?
Mga, mga, mga paninda. Ha? Maawa yung paninda takal. Hmm.
Maawa. Baka ninakaw mo yan.
Hindi, hindi mo na ako, hiningi ko yun.
Saan ka kumuha ng pambili niyan? Kung alangan na may bibigay nila sa'yo, paninda nila.
Kasi, ninimas o, hinipon ako, nakabila akong tayo ng bago.
Oo, bibinili mo. Hindi mo hiningi kasi hindi ako naniniwalang ibibigay nila yan.
Ito, ito, ito yung tayo ko, tan tano nabili ko.
No.
Yung, nabili ko, itandaan, benta, ng bente. Hmm.
Ano pa laman? Ano pa laman?
Ito.
Bakit dalawa-dalawa ang charger? Ilan ba cellphone mo?
<laughs> Ito lang.
Oh, bakit dalawa charger?
Hmm.
Patingin muna, patingin. Hindi, ito, ayun pa yung mga laman ng bag mo.
Stick.
Ha? Labas mo, labas mo.
Stick.
Gusto kong makita. Lagay mo dyan.
Ah, ito stick. Hmm.
Susi ko, dalawa na.
Susi?
Ito.
O, ano yan? Para saan yan susi? Saan yan?
Susi ng bahay. Dalawang susi ko eh. Oh. Da- Dalawa na.
Bakit dalawa susi ng bahay mo?
Ha?
Saan yan? Saan ang bahay yan?
Yung, dati yung, dati yung padlock, yung susi dito, yung padlock, malit, hinira ko. Tapos, nabili kong bagong padlock.
Kaya nga, saan, saan bahay yan? Saan?
Yung, ma, mayroon ba, natirahan ko.
O, eh bakit hindi ka umuwi doon?
Dati, hirapan ng pambayad, meron ba eh.
Eh sabi mo kayang-kaya mo magbayad.
Dati, yung, yung upahan ko may bayad. Dati, dito, libre yung tulugan. Doon.
Eh kaya nga, di ba, bago ka umalis, sabi mo kayang-kaya mo magbayad, sanay ka magbayad.
Pero yung, yung mayroon bahay, walang wifi. Oh, dito merong wifi doon, yung bahay walang wifi.
Sinungaling ka kasi, sabi mo noon, naawa siya sa'yo at bigyan ka niya ng wifi, bigyan ka niya ng bahay. Di ba, yan yung sinabi mo bago ka umalis?
Oh. You know, you know, inantap eh. Dati, yung mayroon bahay, tabi oh. Tatabi ng mayroon bahay. Oh. Ah, bahay ko muna ng three hundred para pamatulog sa bahay ko. Wala kang three hundred, wala kang pambayad. Doon ka tulog, ah, tatulay, pa, pamuning. Oh.
No, doon ka matulog sa tulay.
Oh.
Si Raulo ka kasi. Meron ka ng tirahan, maayos ka na. Kuya Bal, ay Kuya Rab, asan yung cellphone niya?
Nahanap ko eh.
Oh, hinanap mo?
Ah, nakalimutan ko saan ko nilagay.
Check mo kung anong laman ng mga cellphone niya. Ah. Check nyo kung sino-sino yung mga kausap niya. Kung sino yung mga ano. Eh, ha? Kasi kailangan din pa rin nating mamonitor to. Kasi after three weeks, saka siya bumalik dito mga kababayan. Ay ano, dalawa pa susi ng bahay daw.
<laughs> Darang yung cellphone ko, kukuhain ko na. Dati, wala akong lalabangan eh.
Ha?
Yung cellphone ko.
Wala kang?
Labangan, wala akong papanurin.
Wala kang labangan. Na-check mo na, ibalik mo sa kanya pag na-check mo na.
Nahanap ko.
Oh, sige, hintayin natin yung ano ah, sagot ng mga sponsor.
Oh, antay ko. <laughs> Tonton, antay mo ako. Ma
Anong hantayin mo ko? Hihintayin ko kung anong sasabihin nila, kung tatanggapin kita o hindi.
oh.
Ngayon, hindi pa sila nagsasabi, dito ka muna matulog sa doon sa kanto, doon sa pader.
Pati pa din, muulan, babasa ko.
Ah, bahala ka sa buhay mo. Silong ka dito sa gilid. O, dito ka na lang.
Huwag na. Na nanamukan ako darangke.
Ha? Eh, doon sa tulay malamok din naman ah.
Nanamukan ako. Dati, Dati yung, yung tulugan ng Rapi Boy, nakapalis ako eh. Marami na tulong ng Rapi Boy. Sabi ko, pati yung tulugan mo, pati yung tulugan ko, kukuha mo.
Oh.
Oh. Oh, oh, uh, alis ka dyan. Ah, dami ka tulugan. Ah, pamuning. Oh, ngayon, nali, nalipat ako. Ah, alam, alam, alam mo, darang kayo, ba, alam mo, tutulog ako, yung bahay ng suya, doon ako lalatak eh.
Saan?
Yung, yung, tapos, yung bahay ng suya, sabi, ah, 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 sabi sabihin, yung sabi sabihin, natabi yung bahay ng suya.
Eh, di, ah, bahay ni Kuya.
Oh, lalatag ako.
Oh.
Tapos yung turtigad, napalis ako.
Pinalis ka rin ng security guard.
Oh, hindi sabi ko, turtigad, paano mo palis? Tumupumbong tayo bahay ng suya. Apalis mo para tatanggan ka.
Oh.
Oh, at at si Basuya. Ah, ah. Ito ko, si Basuya, tawagin mo, tas sabi mo si Basuya na dito akong <laughs> bahay ng suya sa labas. Yung,
Oh, ano sabi sa'yo ng security guard?
yung turtigad, hahanapan ako.
Anong hahanapan?
Tapos sabi ng turtigad, eh, aslay ka ng bahay ng suya, aslay kang, hindi, darangkay, tatabi darangkay.
Nagsinungaling ka na naman.
Ah, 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 aslay, aslay kang bahay ng suya. At anong apos-apos mong I G mo? <laughs> Tas, tas wala akong,
Ayaw ko na nagsisinungaling dito.
totoo yun, darangkay.
Magaling ka talagang gumawa ng kwento.
Totoo yun, promise.
Kilala na kita, alam ko na yung style mo.
Hindi, totoo yun.
Hmm, ano totoo? Dalawa-dalawa pa charger. Na? Bakit dalawa-dalawa pa charger?
Ha?
Bakit dalawa charger?
Pa, pa, para, na yung sighting ko, nasira yung sighting ko, palitan naman.
Oh, kausapin mo na yung mga sponsor.
Mga punton, maawa ka sa akin mga punton.
Oh.
Sana, pabalik ako ah, taba ni Dadarangke. Sana, mga punton, ah, tanahin, ito ko, tanahin ko sa'yo. Tunod, di na ako tata, di na ako tatakas. Taba ni, taba ni Dadarangke, di na ako titira. Ako, hindi ko alis. Ako, hindi ako umalis dito. Dito lang ako. Taba ni Darangke. Yeah. Mga punton, mga pan. Tandipin mo ako, mga punton.
Anong punton?
Ma, uh, mga punton.
Oh.
Uh,
Si Ma'am Ma'am Puri, Ma'am, Ma'am Purisa Joy, nagagalit sa'yo, hinahanap ka niya, tumawag sa akin. Sabi ko, lumayas, ma'am. Tumawag sa akin, nag-usap kami.
si, si, si Retadoy, na dalik.
Sabi ko, oh, no, kausapin mo.
Sabi niya, sabi ko, ah, ah, Retadoy,
Purisa Joy. Hindi, ulit. Ma'am, ma'am, ah, si Beautiful Purisa Joy.
man, uh, uh, lipipon,
Anong beautiful?
ma, man, ah, ah, Retadoy, ah, ah, lipipon, ah, Yosipon, ah, ah, sorry, man, Retadoy, ah, ah, Li, Lipipon.
Beautiful. Mag-sorry ka. <laughs> Tapos si, ano, Ma'am Rose Gorgeous.
Ah,
Oh, magsuri ka din.
Man, man, Rose Burgos. To,
Anong pure gold? Ulit, dahan-dahan lang kasi. Lalo sila nagagalit sa'yo, iniiba mo yung magandang pangalan nila eh.
ah, sige. Ah, man, man, ah, Burgos.
Anong purgot?
Man, Burgos.
<coughs> Anong purgos? Ma'am Rose Gorgeous.
Ah, man, oh, ma, man, Rose Burgos.
Ah, lagot. Lalong magagalit sila sa'yo.
Ah,
Ah, sige, mamaya na lang ulit kasi ang baho-baho mo. Punta ka doon, maligo ka. Maligo ka muna.
niligo mo na ako, darangke.
Oo, kasi ang baho-baho mo.
Ike, ike, darangke. Darangke, darangke. <laughs> Wala akong sampo, darangke.
Hingi ka kay Kuya Jesse, meron doon.
Sige, sige, darangke.
Oo, tulungan ka nila. Kuya Rab, i-assist nyo nga ito. Maligo muna kasi ang baho. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, andito na naman si ano, si si Vandam. So anong gagawin natin dito? Eh, nandito na yan sa bahay. Uh, after three weeks. Three weeks na ba? Ang bilis naman.
Running three weeks.
Ha?
Running three.
Ah, running three weeks. Oh. Wala tayong magagawa mga kababayan, pero wag po kayong mag-alala, i-monitor pa rin natin yan. Maraming maraming salamat and God bless po. Bye-bye na tayo.
Bye-bye na, sir.
Bye-bye po sa inyong lahat mga kababayan.
Bye-bye po, sir.
Okay, God bless po. Thank you po.